Inamin ni Miles Ocampo, 28, na 4 na taon na ang relasyon nila ni Elijah Canlas, 24. Bandang November 2023 nang mapabalitang hiwalay na sila, pero pagsapit ng March 2024 ay sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting naging bukas ang dalawa sa kanilang pagbabalikan. Sa panayam ng PEP.ph, Philippine Entertainment Portal, inamin ni Miles na napag-uusapan na nila ni Elijah ang kasal. "Sabi ko nga, hindi naman kami magkakabalikan kung hindi namin nakita yung isa't isa. Kung hindi namin pinipili at minamahal ang isa't isa," ani Miles. Hindi naman daw sila nagmamadali sa ngayon. "Pareho kaming marami pang gustong gawin. Pareho pa kaming marami pang gustong patunayan sa industry. Alam namin na we'll get there. Pero right now, ine-enjoy muna namin ang isa't isa at trabaho." Aminado si Miles na may ibang couples na kahit na matagal nang magkarelasyon ay hindi nauuwi sa kasalan. Pero diin ni Miles, naniniwala pa rin siya sa long-term relationship. "Nasa sa inyo naman iyan ang partner mo kung pareho niyong pipiliin ang isa't isa. Diba, may mga days naman na stressed kayo pareho sa work niyo, pero kung nandyan kayo for each other, kung pareho niyong pinipili ang isa't isa." Showbiz News. Elections 2025, Lifestyle, Hindi Showbiz, Pep Alerts, Blind Items, Pep Ka Love Team, Videos, News Local News. Miles Ocampo in a 4-year relationship with Elijah Canlas. Miles sees Elijah as husband material. By Rose Garcia, published 18 hours ago. Miles Ocampo on wedding talks with boyfriend Elijah Canlas, "Alam namin na we'll get there." Photo, S, Instagram. Inamin ni Miles Ocampo, 28, na 4 na taon na ang relasyon nila ni Elijah Canlas, 24. Bandang November 2023 nang mapabalitang hiwalay na sila, pero pagsapit ng March 2024 ay sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon. Featured Stories, Pep Troika, Zsa Zsa Padilla at Conrad Onglao, wala nang balak magpakasal. Pep Troika, ABS-CBN Film Restoration, tigil na ang operations matapos ang 14 na taon. Created with TUSERAN. Limang ubo moments we've all had, and how to stop them. Ads by Inity. Read, Miles Ocampo now managed by All Access to Artists. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting naging bukas ang dalawa sa kanilang pagbabalikan. Sa panayam ng PEP.ph, Philippine Entertainment Portal, inamin ni Miles na napag-uusapan na nila ni Elijah ang kasal. "Sabi ko nga, hindi naman kami magkakabalikan kung hindi namin nakita yung isa't isa.
Kung hindi namin pinipili at minamahal ang isa't isa," ani Miles. Hindi naman daw sila nagmamadali sa ngayon. "Pareho kaming marami pang gustong gawin. Pareho pa kaming marami pang gustong patunayan sa industry. Alam namin na we'll get there. Pero right now, ine-enjoy muna namin ang isa't isa at trabaho." Aminado si Miles na may ibang couples na kahit na matagal nang magkarelasyon ay hindi nauuwi sa kasalan. Advertisement Continue reading below. Pero diin ni Miles, naniniwala pa rin siya sa long-term relationship. "Nasa sa inyo naman iyan ang partner mo kung pareho niyong pipiliin ang isa't isa. Di ba, may mga days naman na stressed kayo pareho sa work niyo, pero kung nandyan kayo for each other, kung pareho niyong pinipili ang isa't isa." Read, Miles Ocampo and Elijah Canlas PDA caught on camera. Miles Ocampo signs up with All Access to Artists. Inihayag ito ni Miles nang makapanayam ng PEP at ibang press nang pumirma siya ng kontrata sa All Access to Artists, aka AAA Management. Naganap ang event noong April 22, 2025 sa Lola Oats Restaurant sa Quezon City. Ang AAA ay talent management company, kung saan kabilang sa artists ang kaibigan ni Miles na si Maine Mendoza, gayon din sina Marian Rivera at Carla Abellana. Pinamumunuan ito nina Direk Michael Tuviera, President at CEO, Jojo O'Connor, CFO at COO, at Jackie Cara, Head of Operations and Sales. Biniro ni Direk Mike si Miles na end of contract na raw sakaling magdesisyon si Miles na magpakasal na. Si Miles ay 3 taon nang isa sa co-host sa Eat Bulaga, ang daily noontime show na co-produce ng TVJ Productions at Media Quest Holdings sa TV5.